Magandang araw po sa inyo. Uh, magluluto naman po ulit tayo ngayon. Ang recipe natin for today is menudo sa pinya. Una, mag-slice muna tayo ng bawang kasama ito sa ingredients natin gagamitin sa menudo. Ang next naman nating hiwain ay sibuyas. Sunod naman natin babalatan is yung carrot at saka patatas, and then slice na natin yan. So, i-slicein lang natin ng ganito, yung parang, hindi ko alam tawag dito kung cubes ba yan. Basta ganyan na lang. So, ang gagawin ko, slicein ko lang siya ng ganyan. Ayan guys. So, ang next naman natin is patatas. Ang hiwa nito is katulad lang din ng sa carrot. So, ito sila. Ayan. Tapos, slice lang din natin siya ng ganito. Ayan. Okay. Ang next naman natin slicein is yung bell pepper. So, slicein naman natin to. Ang next naman natin i-slice is hotdog. So, next na naman natin guys hugasan ay ang pork. So, hugasan ko muna siya ng maigi para matanggal yung mga dumi-dumi niya. Guys, ito na po uh, ang mga ingredients na meron tayong liver, potato, carrot, onion and garlic, and pork, hotdog, Bell pepper, pasas, patis, rino, at saka yung pampalasa natin. At ito yung tomato sauce, at higit sa lahat yung ating pinya. Yun lang guys, wait lang tayo sa pagluluto. Guys, mag-uumpisa na tayo magluto. Ay, dami. Una natin lalagay ay sibuyas. Aray, sorry. Kaya madaming sibuyas kasi para masarap at malasa. Next is bawang. Ang next naman natin ilalagay ay ang pork. Isasangkot siya natin siya dyan sa bawang at sibuyas. Ang next natin isusunod ay yung atay. Then, haluin lang natin para masangkot siya. Guys, lalagyan natin ng tubig para ano siya. Ayan. So, carrots naman. Sunod sa carrots ay patatas. So, haluin lang natin ulit siya. Next natin ay bell pepper. Ang next naman natin ilalagay ay ang pasas. Halo-halo. Sunod naman ay hotdog. Halo-halo. Next is, lalagyan natin natin ng konting patis. Next naman natin ilalagay ay rino. Ang next naman natin ilalagay ay tomato sauce.
So, lalagyan natin ng laurel sa ibabaw niya. Yan, hayaan lang natin yan guys. Ang next naman natin ilalagay ay yung pinya. Haluin natin guys. Guys, silipin na natin kung okay na. Kasi tapos na lahat yung ating ingredients na nilagay. Wow, ang pula. Haluin lang natin guys. So, yan na guys ang ating menudo sa pinya. Guys, yan na po yung ating niluto na recipe for today is menudo sa pinya.
Well, it's
Tara guys! Tara guys, dyan na po nagtatapos ang vlog natin for today. Uh, maraming salamat po sa mga nanood na ng aking mga napaunang video. So ito yung pinakahuling video ko na nagawa, ang menudo sa pinya. Thank you! Bye-bye!